Hello mga kabekya! Ayan, siya po si tatay mga kabekya. Halos araw-araw nakikita ko po siyang naglalakad sa kainitan ng aking pagpasok sa trabaho mga kabekya. Ngayon naisipan ko siyang bigyan kabekya ng bigas at ng tsinelas. Gusto ko po siyang bigyan ng tulong sa abot ng aking makakaya mga kabekya. Kahit kunti lang po ang aking kinikita, pero kapag nakikita ko po kasi sila, kumikirot po ang puso ko at gusto ko po silang bigyan ng tsinelas at bigyan ng bigas. Ayan, hinahanap ko po siya mga kabekya. Sana makita natin dito si tatay sa daan mga kabekya.
Ayun, nandun tatay. Ayun. Ayun, andun, andun, andun.
Nangangalakal lang po siya ng basura mga kabekya.
Ayan. Ayan, Tay. Challenge tayo, Tay, ha? Nagbablog kasi ako. Ngayon, mamimili ka sa dalawa na to. Ha? Kung anong mapili mo, yun ang ibibigay ko sa'yo, ha? O, pili ka na. Challenge mo yan. Pili ka na. Yan. Anong napili mo? Tsinelas. Ayan, may dala kaming tsinelas. Pero, Tay, uh, interview mo na kita, Tay, ha? Ilang taon ka na, Tay?
Seven.
Ter, ah?
Sixty-seven.
sixty-seven. Ilan po anak nyo? Ilan po anak nyo?
Apat.
Apat. Bakit po araw-araw naglalakad po kayo mula doon hanggang dito?
Eh, wala, namumulot ako ng kanal.
Na, namumulot ka ng kalakal. Saan po bahay ninyo?
Sa pabahay, sa Oriental Highway.
Sa may highway. Araw-araw po mula dito hanggang Talang po? Talang kayo namumulot hanggang Candaba.
Isa, nakakagawang talang.
Ano po trabaho ng asawa nyo? Anong trabaho ng asawa nyo?
Eh,
Ah?
sakit.
Ah, may sakit. Anong sakit ng asawa mo, Tay?
Yung kasi,
Ah, diabetes. Kaya hanap buhay nyo, ganyan. Nang, nangangalakal lang po. Nangangalakal. Ang trabaho nyo, pangangalakal.
mga anak ko, nagsasabi
Ah, construction. Ayan. Kasi tayo, araw-araw kita, pumapasok po kasi ako sa salon. Araw-araw kita nakikita, lumalakad. Sabi ko si tatay, kawawa naman. Ayan, pa, bigay mo yung, video mo kami ni tatay.
Ay, sabi mo, naglalakad lang talaga.
Ito. Ayusin mo. Diyan ka lang kay tatay, tapat ka lang.
Ayan mga kabekya, pinahawak ko muna ang kamera sa aking kasama at para ako po ang mag-abot kay kuya.
Ito, tay.
ng kanyang challenge. Ayan, yung nakuha niya po sa challenge natin ay ang tsinelas. Ayan, iabot natin kay tatay. Ayan, nakikita niyo po ang ngiti sa mukha ni tatay. Ayan, yung mga grocery po na binili ko para sa kanya at ang bigas po na ibibigay ko sa kanya. Ayan po, kahit sa maliit na pera lang po matulungan natin ang mga katulad ni tatay. Wala naman po yan sa laki, mayaman ka man, mahirap ka man, basta meron kang maitutulong, ako po ay tutulong sa mga katulad ni tatay na mababait. Ayan po.
Wait lang. Ano masasabi mo, tatay?
Maiyak-iyak pa nga po si tatay, mga kabekya.
Ano masasabi mo? Sa mga gustong ano pa? Para matulungan ka. Ha? Salamat ka na, tay. Salamat ka, tay. Ah, thank you po. Sige na, tay. Bye-bye. Umiyak si tatay. <laughs>
Ayan, inabutan ko rin siya ng pera, kabekya, para makatulong sa kanya.
Uy, napasok.
Ayan, nakangiti po si tatay na umalis, mga kabekya. Dala-dala niya po ang tawa sa kanyang mukha. Sana nakatulong ako sa iyo, tay, sa maliit na pamamaraan. Thank you for watching.